Hi guys! Good morning! So welcome back sa ating YouTube channel. This is me, Just Lovely. So ngayon po ay magsi 7 a.m. Bali, kukuha lang ako ng <laughs> dahon ng saging. Ayan. Kasi syempre, maulan. Ng araw ng maulan. And then may pasok po ako today. May tirang ilang damo doon sa kinuha ko kahapon. Kukuha tayo ng dahon ng saging ngayon. Tapos mamaya po nating hapon ipapakain pag uwi ko galing sa trabaho. Ayun. Dito kasi sa gilid ng palaisdaan namin ay naglipat ako ng mga dahon ng saging.
So ngayon guys, pag-usapan naman natin ano po ba yung meron dito sa pagpapakain ng dahon ng saging para sa ating mga rabbit. So guys, bali ang pagbibigay ng dahon ng saging sa ating mga alagang rabbit ay in moderation lang. So hindi siya palagi na pwedeng iyon na lang yung ipakain nyo to the point na hindi na kayo magbibigay ng grass or hay sa inyong mga alagang rabbit. Ang pwede lang po natin ibigay sa ating mga alagang rabbit ay 40% po ng kanilang diet. Ayun. So, bali kasi, iba kasi yung nutrients na nakukuha sa grass or hay kumpara sa dahon ng saging. Ayan. So, meron pa rin namang nutrients pero iba po yung quality ng nutrients na talagang makukuha sa grass or hay. So, bali itong saging na ito ay ipinapakain lang natin sa rabbit as para siyang partner, parang ganon. So, kung gusto nyo magbigay ng saging, paresan nyo. Halimbawa po, dahon ng saging, tapos pellets, o kaya naman dahon ng saging, grass or hay, ganon. Basta wag nyo pong kalilimutan, baka po kasi magpakain kayo ng saging, tapos saging na lang. Ayun. So, pwede naman yun pag talagang walang-wala, pero wag nyo po siyang aaraw-arawin. Kasi syempre kulang yung nutrients ng saging. Pero sa kabilang banda, gusto ko ring ibanggitin sa inyo kung ano rin ba yung magandang makukuha natin sa pagpapakain ng banana leaves sa ating mga alagang rabbit. So unang-una guys, etong ating mga dahon ng saging, maganda rin siyang source ng fiber. Alam naman natin na itong fiber ay maganda sa digestive system ng ating mga alagang rabbit. Nakakatulong siya para sa digestion. Ayan. Sumunod guys, ito po ay nakakatulong para sa mga ngipin ng ating mga alagang rabbit para maiwasan po yung paghaba kasi nga syempre kakanguya nila ano. Ayun. Sumunod po dito, ito po ay nakakatulong din na ma-improve po yung appetite ng ating mga alagang rabbit kasi syempre aminin natin yung mga rabbit po talaga natin minsan po ay nagsasawa kapag po pare-parehas yung kanilang kinakain araw-araw. So yun, minsan naghahanap po sila ng ibang lasa. Ayun. So pag po ganun, at least nakakatulong na Mas maging excited po yung ating mga alagang rabbit makatikim ng iba't ibang klase o variety na pwede nilang kainin. Ayun. Syempre, itong si saging naman, kahit na sinabi ko po sa inyo kanina na kulang yung nutrients, hindi sapat, pero syempre meron mga goods na makukuha tayo dito. So, ito si banana leaves, meron po siyang protein. Ayan, meron siyang vitamins and minerals. So, vitamins and minerals gaya ng potassium, vitamin B6, at saka vitamin C. Ayan, so meron din itong polyphenols. Ito yung isang antioxidant na nakakatulong para sa makaiwas sa sakit yung ating mga alagang rabbit, which is good para sa ating mga rabbit. Ayun. Overall, maganda po siya sa ating alagang rabbit. Maganda po na magbigay tayo. Basta wag lang po natin kalilimutan na ito po ay gamitin natin as partner. Hindi po as diet talaga na pure dahon ng saging na lang yung ipapakain natin. So, ang gawin na po natin, i-partner po natin dahon ng saging. Kung gusto nyo may kasamang pellets, dahon ng saging, may kasamang grass or hay. Yun po yung aking nakita sa aking pag-aaral na ganun pala yung tama pagdating sa pagpapakain ng dahon ng saging. Ayun. So, yun lang naman guys. Ito ay mamaya ko pang hapon ipapakain. Ayan. Salamat guys sa panonood. Sana po ay makatulong po ulit sa inyo. Makikilike na lamang po and pa-comment na rin po kung may questions po kayo. Thank you guys. Bye-bye.